Nadiskubre namin uh, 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 two weeks, three weeks ago lamang na kami pala ay uh, uh, ninanakawan ng uh, taong pinagtitiwalaan namin dito sa kumpanya.
Masakit, mahirap, pero kakayanin. Paano nga ba tayo humantong dito? Rewind tayo. Taon two thousand two, nang nagsikap at nagtulong-tulong ang buo naming pamilya sa Nueva Ecija na magkaroon ng maliit na panaderya, ang tawag namin, Tunying's Pandesal, Kape at iba pa. Hindi sa akin ipinangalan ito, kundi sa tatay kong original Tunying ng pamilya Taberna. Kasabay ng mga biyayang bunga ng pagsisikap natin sa larangan ng pagbabalita, nagpasya kami ni Missus na dalhin ang mga tinapay ni Tatay Tunying sa Metro Manila. Sumugal kami sa negosyong hindi naman namin kabisado. Buti na lang at maraming kaibigan at kapamilya ang sumuporta at nagtiwala sa amin. Mula sa maliit na panaderya at sa mga consignment sa Maynila, year twenty fifteen nang magpasya kaming i-level up at gawing isang cafe ang aming nooy munting negosyo, ang Ka Tunying's Cafe. Nagsimula ito with a bang. Literal na with a bang.
Ayon sa mga pulis, labing limang basyo ng forty-five caliber ang narecover sa lugar.
Wala akong maisip na, alam mo, tungkol sa negosyo. Eh, kabubukas pa lang natin. One week pa lang nga ito. Personal motives, hindi rin natin masabi o trabaho natin. Araw-araw naman kasi meron tayong nababatikos. I cannot speculate sa ngayon kung ano yung uh, rason.
Pero blessing in disguise na rin dahil sa kabila ng insidenteng ito, lalong naging matunog ang pangalan ng Ka Tunying's Cafe. Sunod-sunod ang aming naging T V guestings kaya naman dinagsa ang kauna-unahang branch sa Visayas Avenue. Mabilis ang paglago ng negosyo. Bukod dito may ibang negosyo si Missus at may trabaho rin ako bilang media man. Kaya naman kinailangan talaga naming mag-hire ng mga professionals na tutulong sa amin. Dahil noon, bago pa lang kami sa larangang ito. Mas pinili namin ang mga taong pinagkakatiwalaan at malapit sa amin. Mukhang tama ang desisyon namin dahil ang mga hardworking na mga empleyado ay naging kapamilya na ang turing sa amin. Kaya naman, nagsikap kami ni Missus sa kani-kanyang larangan para matulungang mapalago ang aming kainan at dumami pa ang mga branches. Mula isa, naging dalawa, apat, naging siyam ang branches namin.
Tatapatin ko na po kayo. Simula taon twenty eighteen, sa likod ng sunod-sunod na pagbubukas ng aming branches, nagsimula na ring magkaroon ng financial challenges ang aming tindahan. Minsan ay may kita, minsan ay may utang pa. Kaya kung napansin po ninyo, kabi-kabila yung pag-a-upgrade at pagdaragdag ng produkto at serbisyo ng aming kainan. Catering, pasalubong corner, business-to-business transactions, merchandise, at kung ano-ano pang seminars, mapalago lang ang mga tindahan at mabigyan ng kabuhayan ang daan-daang umaasa sa atin. twenty nineteen, mula sa ngalang Ka Tunying's Cafe, pinaiksian pa namin ito at tinawag na Ka Tunying's na may tagline na Panlasang Makabayan. Bagong pangalan, bagong direksyon, umaasang sa ganitong strategy kami ay makakaahon. Kasabay po ng pagpasok ng taong twenty twenty ay ang pagbubukas ng aming Tagaytay branch. At alam nyo na ang sumunod na pangyayari. Sinubok muli kami. Ang bagong bukas na tindahan napilitang magsara. Ngunit hindi kami hinayaan ng mga empleyado naming itinuring na naming kapamilya. Nagsumikap sila sa kabila ng trahedyang dala ng Bulkang Taal. Kasabay ng unti-unting pagbangon ng mga naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Taal, dumating naman ang hindi inaasahan ng lahat, ang COVID nineteen. Tayong lahat ay apektado, tila huminto ang mundo. Mula sa sampung branches, apat na branches na lang dito sa Maynila at dalawa sa probinsya ang natira. Damang-dama namin ang dagok na ito dahil may pinagdaraanan din ng aming pamilya ng mga panahong ito. Sa ibang pagkakataon ko na lang po ikukwento rito. Ngunit di kami papatalo. Lumaban pa rin kami at nag-isip ng solusyon sa gitna ng pandemya. Dito nabuo ang Ka Tunying's Resellers Program, kung saan inilapit po namin ang aming tinapay sa ating mamimili sa pamamagitan ng ating mga online reseller. Bukod dito, nagkaroon din kami ng oportunidad para magkaroon ng business-to-business transactions, Kaya naman sa gitna ng pandemya, hindi pa rin nakalimutan ang magbigay ng pasasalamat sa ating mga frontliners. At nagbigay pugay din tayo sa ating masisipag na Ka Tunying's frontliners. Isa na rito ang aming Commissary Operations Manager dito sa Maynila, si Denmark Balingaw.
Ah, ako po pala si Denmark Balingao, ako ay taga Caloocan. Nagsimula ako sa Ka Tunying's noong two thousand sixteen. Bago ako ma-promote bilang isang Commissary Operations Manager ay nagsimula ako bilang dishwasher, helper, ah, tinuruan ng kapwa ko empleyado hanggang sa ako ay ma-promote. Ah, nitong pandemic, mm, hindi ako nakakauwi sa aking pamilya, kaya medyo challenging yun para sa akin. Tapos hindi rin nakakapasok yung aking kapwa empleyado, kaya kaming mga naiwan dito sa kumpanya ang nagpatuloy ng production dahil sa malakas ang demand ng tinapay, kaya kinakailangan naming mag-overtime. Kahit na pagod, ah, puyat, walang pahinga, ah, ginagawa namin para lang ma-meet namin yung kinakailangang production. Pasalamat po pala ako sa kumpanya, sa Ka Tunying's, dahil sa tiwalang ibinigay nila sa akin sa panahon ng pandemic ay hindi ako nawalan ng hanap buhay. At basta magtiyaga lang, magsipag, magpatuloy lang, makakaya natin anuman ang nagiging problema.
Isa lang si Denmark sa masisipag nating empleyado na talaga namang ibinigay ang lahat para sa paglago, hindi lang ng sarili, kundi pati na rin ang kumpanya. Akala namin matatapos na ang taong ito at masasabi naming we survived twenty twenty. Hindi pa pala.
Na-discover namin uh, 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 two weeks, three weeks ago lamang na kami pala ay uh, uh, ninanakawan ng uh, taong pinagtitiwalaan namin dito sa kumpanya. Eh, sabi ko, napakahirap naman nung, nung ganong sitwasyon at hindi maliit na halaga yung uh, kinuha sa kumpanya.
Hmm, oo.
Malaki kasi, malaking halaga eh. Palagay ko, malaki na, malaki,
Kaya nga, kaya nga, Papshi.
Wow, grabe.
oo. Sabi ko nga, kung, kung, kung hindi namin mareremedyohan to ngayon, baka ang mangyari, masakit man, pinagtapat ko na sa mga managers namin na baka ihanda natin ang sarili natin sa pagsasara ng kumpanya.
Masakit, mahirap, lalo na't ang itinuring mo ring kapatid ang gumawa sa'yo nito. Hindi maliit na halaga, milyong piso na mula sa paghihirap ng mga empleyado ng Ka Tunying's. Tama po, habang nagtitiis sa hirap ng pagtatrabaho ang mga panadero, kusinero, serbidor, security guard, managers, at iba pa. Siya naman pala nagpapakaligaya sa perang hindi naman sa kanya. At ang lalong masakit at karimari-marim, nung mismong ikinuwento ko sa kanya yung hirap ng kalooban at bulsa dahil sa aming pinagdadaanan gawa ng natuklasang karamdaman ni Zoey, wala pa ring puknat ang pagnanakaw niya sa pera ng kumpanya. Sa kabila nito'y di kami nawawala ng pag-asa na mabibigyan kami ng hustisya. Tulad ng pagbangon namin mula sa hirap sa probinsya, pamamaril sa una naming branch, pagkakaroon ng sakit ng aming panganay, pagsasara ng kabubukas na branch dahil sa pagputok ng Bulkang Taal, pagsasara ng iba pang branches dahil sa pandemya. Tulad ng pagbangon namin sa mga pagsubok na ito, babangon uli kami sa huling hagupit sa amin ng twenty twenty. Para sa aming Ka Tunying's family at sa inyong mga pamilya, kapit lang. Babawi tayo sa twenty twenty-one. Tulad nga ng lagi naming sinasabi, sasandal ang ating tiwala sa Panginoon Diyos at hahawak tayo sa pangako na hindi niya tayo pababayaan. O paano mga ka-tune in? Salamat sa pakikinig ha. Pasensya na kayo. Parang naging seryoso tong episode natin na to. Pero salamat sa patuloy na pagsuporta. Happy weekend pa rin. Happy weekend! Woohoo!
Shout out sa'yo, Bossing! Mula po sa pinakamalupit na komisari at sa tahanan ni Tunying dito sa San Antonio, Nueva Ecija.
Makakabawi at malalampasan din po natin ito.
Bossing at Ma'am Rosel, take kami, ang Ka Tunying Santa Rosa. Humahabol! Lalaban tayo!
Shoutout sa'yo, Bossing! Kaya natin to! Lalaban tayo! Salamat, sir!